Hello guys, isang magandang araw po sa ating lahat. So may nag-message po sa atin na nagpapatulong kasi marami siyang biik guys. So baka magustuhan nyo po. 45 days na po sila at ang gaganda. So i-attach ko po yung video po ng mga biik para makita po ninyo. Ano. And pwede nyo po akong i-PM para, or pwede ko po kayong samahan po doon sa kanya. Kasi medyo madami po. At ang gaganda nila guys, tingnan po ninyo. Ang gaganda nitong mga biik niya. So, maganda at doon sa part na yun is wala pong mga sakit po doon. Hindi sila naapektuhan ng ASF. So, baka may mga gusto mag-start po ulit na mag-alaga. Ano, makatulong na din po tayo sa kanila. Kasi pag hindi po na-dispose yung iba po noon, eh, malaking malaking pera po yung gagastusin para doon sa pakain po nila. So, kung may makabili po ng kahit dalawa or apat, di malaking bagay po yun na mababawas po. And medyo pakaunti na din po yung baboy natin, kaya siguro start na din tayo na mag-alaga guys. Ano? Sa akin kasi medyo mahirap pa. Kasi 78 yung nilibing natin doon na baboy. Kung pwede na sana, mag-aalaga din sana tayo agad guys. So ayan, so sana magustuhan nyo po yung po natin na naka-attach po yung baboy. Kasunod na po i-attach ko po. Ayan, thank you for watching guys.